Ayan, ayan.
Tayo. Tayo.
Babalat. Babalat.
Ngayon, wa.
Ah, okay mga bro, ah, good morning, good morning mga bro. Ah, maaga tayong nagising kasi ah, ay tumawag kagabi, may nagpapahuli ng cobra. Nakita daw nilang pumasok doon sa may Poso Negro dito sa Barangay Comillas, La Paz, Tarlac. Yan ang pupuntahan natin ah, bukas. Kasama natin itong tropa. Tropa Tuklaw, tsaka si Rex Tuklaw, tsaka si Ben Cobra. Silang kasama natin bukas. Magigiba daw tayo ng ano, flooring. Okay mga bro. Ah, alas kwatro na na madaling araw. Aga ko nagising. Kasi ang aga natulog. Ah, maya-maya niya, mga seven. Alis na tayo. Okay mga bro. Cut muna tayo. God bless. Okay mga bro, nandito na kami dito sa Barangay Comillas ng La Paz, Tarlac.
Milyas.
Tara, tingnan natin yung nagpapahuli.
Okay.
Ay, ini bukan ano yun?
Away ni Lupe, oh.
Oh.
Ating pakin ilog.
Aure de lupe. Ati pakin kilo.
Malati ya mo, malati.
Dati barreto kura na.
Maragulitang lupi kay lalam ken.
Ate nyari po kilob.
Ano pong nakita ninyo? Balat lang o, o, o yung ahas mismo?
Ay, may pumasok talaga mismo dyan.
Ah, oh.
Ikaw ang cameraman ni Suma?
Kaya, kaya sinara.
Ako muna ang cameraman ni Suma.
Kaya pinasara ko.
Ayun na yung baya, balat.
Aro, may labasan din.
May labasan rin.
Oh. Ano kalabasan nito?
King Cobra.
Eh, mababaw lang mo naman yung kaya ngayon eh. Malambat na eh.
Ah, pwede pong lasakan.
Wala sa kanya.
Ah, pwede pa sirain pala.
Drum ya mo yan. Drum lang yan.
Papawasak.
At wala ang draming kang makabit ken.
Kaya lang problema.
Albert Albert talaga.
Arak, ang problema baka lumabas kasi may siwang dito eh.
Hmm.
Ayan. Tabarko. Yan. Yan na naman. Dapat eh. At kita may sayang yan.
Aro, kaimpis na na pala.
Kapilan de po ikit. Kapilan de po ikit. Kapilan niya po ikit.
Kaya tayo pang kaya eh. Tinay kaya kanyan. Bulang kaya pabulan. Kaya tam seven.
Hmm? Palambat na na po pala niya. Ano kaya may glupi po niya.
Ay, naku rin. Nakatako eh. Ang kay siya mga sang kepin batok ko, ene milwal ko, nalan milo. Kaya katigok ko kay meron ken.
Eh.
Hmm, bubus na yan pala eh.
Aroy, Diyos, amo na. Anak, ay.
Wala na yan. Wala na yan.
Wala. Kaya tayo mo.
Huwag nga sana lilipat.
Ang ganya, ang ganya ko niya.
Laki niyan eh.
Hmm, berarti asulut asusuya. Muro.
Yan.
Yan, yan, yan. Tinong kinangan.
Am, kalsong ke.
Lalo na.
Ano ko yung bato?
Potay mi kalso yung gama mo.
Uy, tara, lulol eh.
Buat tayo bu.
Maganda, lumabas na eh.
Mantay silipan kaya pa mo.
Pilipan niya pa.
Ay, panaklata mo kondo. Ano na kayo?
Silipan kaya.
Tutuan mo na, pututan mo na.
<laughs> Lain.
Awal yan, may malat yun.
Ah, oh. Coba lagi pala na. Tonjak mabae ya.
Oh, sabay-sabay angat.
Malat yan.
Rex.
Oh. Ah, sige po.
Ano ba mo?
Alsaya na mo!
Ay, alsay na eh.
Alsaya na! Ay, papalakarin bubus.
Oh, balik nyo na ulit.
Sagi, sagi, sagi.
Wala na.
Na, yung bakas.
Sagi, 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 sagi.
Eh, ano ba naman yan? Ano, ba't may ganyan pa? May tubo.
Kaya
Yung pasingawan yan.
Wala, wala.
Alaya.
Abo, meron niya. Sagi, sagi, Ben. Kapart, sagi, kapart.
Sagli ka, birds.
Kaya malat yakin wala chu eh dilin wala ita. Mga kondo.
Na.
Nakita daw pumasok eh.
Tan.
Uy, yung nilog ken.
Kaya, kaya na ko may malat.
Ay, hindi. Ali.
Kapilan po, kapilan tayo pa po din.
Anya pang piyesta.
Naka siyete.
Ang kay, kay pasarake kami.
Pabula na eh.
Tapos boss ko.
Sige.
Ini kabila ko kanyan. Kaya nga ba pa ko ito itang magbante. Itang gulo na kita ya. Dahil yung bingan te. Sulo pa rin itong biyangan mo kita pispan.
Yan, yan, yan. Wala na.
Wala yata. O tagalong may kawala nila.
Taliban. Tanga bakas mo kita yan, kang gilid.
No karnya.
Kiyan, kiyan. Balati niya liban, linisan niya. Ayan, ayan. Dayo. Dayo.
Mabalat! Mabalat!
Dayo, wa.
Ina mo? Balatiya mo.
Talati.
Api na yata itaketa ini eh. Na.
Lapit. Ah. <laughs>
Uy, api na ita maglupi kita, awi amin lupi na oh.
Wapi. Bingo yan. Nga, talami ka rin.
Ay talaga remo, deng. Kaya malangin-malangin makan, pa na remo biyan na.
Na, ibita mi ka. Talati na.
Kalay laman.
Hmm.
Ah, wala ya po.
Oh. Lapit na.
Ano yung maglupi ako? Hindi, kapag pagkapag itong ay, sakit.
Wala na kanya cobra.
Cobra?
Ay, puto ka. Yapin yan.
Ah, ah, apin yan, apin yan.
Hmm. Lapit.
Oh, ito na raw, ito na raw nakita eh.
Cobra ya?
Oh, cobra.
Yan eh.
Kapayat na ba, oh.
O, akin niya, makanya na Akin tayo karena.
Ito, apin yan, apin yan. Ah, itong cobra bro, ito daw ang nakita nila. Ngayon pumasok dito, kaya lang pala, bago tumawag isang buwan na. Eh ngayon, nagkaroon ng, nagkaroon ng konting siwang. Nagkaroon ng konting siwang. Nakalabas. Naka, nakalabas. Kaya ito, uwaw na uwaw. Oh, tingnan mo, payat na payat sa, sa nangyari.
Lalambot.
Ay.
Hindi ka na sa lira, sabi ko.
Yung tutulog yung kayang tungkol, siyempre, malikap-kap yun. Ito na kaya dito.
Hindi kaya kalantad eh.
Ganyan yan.
Yan, yan. Nagisan na yan. Yan, nagisan na yan.
Malamot pan minit ang bukod ka, hindi wala eh.
At niya siwa may tangkay din niya.
Kawalan ka, no?
At niya siwa may. Yan, timanong ni Kaya, at niya siwa.
Ano, may sikan eh. Yan.
Yan, timanong ni Kike.
Ah, yan, may pa mo.
Makatawan ito.
Hindi niya lata, lalam ko.
Alam nilang nagpa, ano sila ng ano.
Isipin mo, nakita, nakita nito nung seven, nakaraan na buwan. Kaya ano na ngayon, a dos.
Nangayayat na.
Kaya ito, oh.
Eh, ay, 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 ay,
Yung tumurgyan kayong tunglo, siyempre, maligap-gap yun. Ano kaya itong tunglo?
Hindi kaya kalantan eh.
Yan, yan, yan.
Yan, yan. Nagisan na yan. Yan, nagisan na yan.
Patalim ng mi. Mo, wala ko tikpan minitang busbus lang, hindi duwal yan.
Yung siwa may takay, itang yero. Balik ko ito, itang yero.
Ah, walang gano'n.
Yung siwa may. Yan, timanong yero, ako yat yung siwa.
Binuwan yun.
Ano, may sikan eh.
Ayun, yung kanya pa.
Yan.
Patong-patong lang ito, bossing
Sikan, yan.
Yan, timanong ikike, maka,
Meron may pa mo.
Kay, lata, siwa.
makakawang itang yero.
Thumbnail ya yan, thumbnail.
Picture tamo, agit nakatagay kain. Lawin ko para matakakwa pala rin ang Ay, lalapad na kayo.
Oh, okay na.
Ay, kalapad na.
Yan ang thumbnail.
Oh, <laughs>
<laughs>
Okay mga bro. Ah, tayo po'y magpapauwi na. Ayan, nakuha na po natin yung asa nakita nila. Oh, nakulong dito yung isang buwan. Kaya ayan, tingnan mo, payat na payat. Eh ngayon po, pinakain po tayo. Ang lakas kong kumain. Ah, ito po, magpapauwi na po tayo at binigyan po tayo ng panggas.
Nagisa na.
Hindi lang po pa panggas po ito.
Ah, salamat po.
Pang merienda po ito, pangkain na po ito. Okay mga bro, thank you!
Full.
Thank you.
Cut muna tayo. God bless.
Wala na tayo problema.